So, ay, sumawi mo na eh.
Ito na po order nyo.
Ah, salamat.
Anything po, mga sir?
Okay na. Tawag na lang ako mamaya.
Okay po.
Ah, Mickey.
Oh.
Una na ulit ako ah. Kailangan ko na kasi umuwi eh.
Casey na naman, ang aga pa.
Importante lang talaga. Saka natapos ko na rin naman yung mga pinapagawa nyo. Nagpaalam din ako kay boss.
Ano ba naman yan, Casey? Iwanan mo ko mag-isa dito. Eh, ang dami-daming parating na customers mamaya.
Babawi na lang ako sa susunod. Promise, pasensya na talaga.
Lagi ka na nang babawi. Late ka na nga lagi dumating. Agahan mo pa ang alis.
Importante lang talaga eh. Babawi talaga ako. Promise.
Eh, kailan pa yan? Diyos ko, Casey, ano ba naman yan?
Pasensya na talaga. Nagpaalam naman na rin ako kay boss.
Bahala ka, bahala ka.
Oo, babawi na lang ako sa susunod.
Oh, ano? Nilayasan ka na naman ng kapartner mo.
Ano pa nga ba?
Ano pinagagawa sa buhay niya?
Ako doon, lagi na lang lutang.
Tsaka hindi lang yun. Late na nga siya pumasok tapos aagahan niya yung pag-uwi.
Sinabi mo, patis ka pareho lang din ang sweldo natin. Parang napaka-unfair naman yata.
Dapat doon binabawasan ng sweldo.
Tunay. Alam mo, naiirita na talaga ako dyan kay Casey, ha?
Ay nako, ano bang ugali meron yan at gustong-gusto ng boss natin?
Ay, minsan nga gusto ko nang buhusan ng mainit na kape. Para mawala ang pagkatulala. Diyos ko, Barbara, nakaka-stress yung ating katrabaho.
Wow, parang maganda yun.
Ay, iwanan na naman ako dito mag-isa. Yung, masisira na naman ang beauty ko. Paano date ko mamaya?
Naku, hayaan mo. Gagawa natin ang paraan yan.
Sayang nun, no? Ang ganda pa naman, napakatamad naman.
Oo. Dahil pang rason.
Eh, kape na lang tayo. Yaman siya. Buhay nila yan. Eh.
Aga-aga umalis kahapon, tapos ngayon late na naman.
Ano mo naman yun? Baka yung may boyfriend na pinupuntahan.
Ano na pa ang date? Diyos ko, bata pa sa akin, dinaig pa ako.
Ay, naku.
Mickey Barbs, may mga customer na ba dum- dumating?
Hinakikita ka ba? Kaya nga nandito kami, oh. Wala pang customer.
Pasensya na, nalita ko ulit ah. May importante lang akong ginawa kanina.
Huwag kang mag-alala, sanay naman kami.
Pasensya na talaga. Sige, mag-aasikaso na lang ako sa kusina.
Okay, mas maigi pa.
Oo.
Hmm. Ano? Ay.
Lagi na lang ganun. Ano ba naman yan?
Hindi na tayo mag-a-adjust sa kanya.
Napagod tayo, be. Ano ba? Kahapon, ang aga umalis. Iniwan ako, ang dami-daming customer. Tapos ngayon, late naman dumating. Saan ka naman nakakita ng ganan?
Talaga? Oh my God.
Alam mo, dapat yan pinapalitan na eh.
Buti na nga lang hindi ko siya nakakashoot.
Ay nako, ang malas ko talaga.
Kaya sabi ko sa kanya.
Alam mo, buti pa. Sabihin na natin kay boss. Ano kaya akong siraan natin?
Uy.
Para, alam mo na, para palitan na baka naman
Goods yun.
Ano sisiraan niya na naman si Casey?
makakuha si boss ng...
Ha?
Ano problema mo?
Anong ginagawa sa inyo ng tao? Lagi niya na lang siyang sinisiraan.
Hindi pagtanggol mo pa.
Ang bait-bait ng tao eh.
Alam ko naman may gusto ka dun, no?
Oo nga.
Oh, gusto nga ako doon. Ano naman, siya maganda, eh kayo, maganda nga. Masama naman ugali niyo. Ha?
Excuse me.
Kung hindi naman siya naggagawa ng mga ganyan, hindi namin siya aawayin.
Tsaka di kayo bagay.
<laughs> Kapit gatas.
Kapit gatas.
Ano masama doon sa kapit gatas, ha? Maganda siya. Hindi lang naman ganda niya nakita ko sa kanya eh. Pati ugali niya.
Hindi sinasabi.
Mas mabait siya kaysa sa inyo.
Eh di ba?
Ha?
At least di kami tamad.
Akala mo lang yun, no? Kahit ang tao.
Hindi niyo man lang iniisip yung tao. Bahala nga kayo dyan.
Sure.
Hmm.
Ay, miss you? Kapag lamero. Parang may gusto kay Casey.
Ano ko ba dun?
Yung sila bag.
Ano naman kaya nakita niya dun?
Tama, ang tamad-tamad ba?
Mukha naman suman.
Kakapagod, dami nating naging customer ngayon.
Yan na dyan. Okay lang yun. Sanay, malaki na naman sweldo natin.
True. May pang-ikay na.
Nikki, Marbs, una na muna ako ha. Alisin ko na kasi.
Hoy, hindi porket alas singko na, kailangan mo nang umuwi.
Ano ba meron?
Di ba sabi ni boss, mag-O T daw tayo ngayon?
Nakapagpaalam na rin naman ako kay boss. Tsaka, naimis ko na rin naman lahat sa kusina eh. Wala na rin akong gagawin.
Ayun na naman. Wala ba ibang dahilan na yung lagi kang pauwi ng maaga?
Eh, nagpaalam na ako kay boss. Saka may importante lang talaga akong gagawin.
Galing ni Kanay.
Sana all nakakauwi ng maaga.
Pasensya na talaga. Una na ako ah.
Maigi pa nga, nasira yung araw namin sa'yo.
Ano mo, Barbs, di ko na kayang tagalin yan si Casey eh. Samahan mo na nga ako kay boss, sumbungan natin yan.
Tsaka nagpalit na. Ako na lang kasama mo. Ang pangit kasama mo.
Bahala nga kayong dalawa. Sana pagsisihan niyo yun sa huli. Mga utak talangka.
Dumali na naman yung palibasa may gusto kay Casey.
Si Crushes! Oh my God. <laughs> Ano ba yun? Ano ba nakita niya dun?
Tara kay boss. Sana si boss.
Ay naku, boss. Hindi na ako natutuwa dyan kay Casey ha. Lagi na lang ako iniiwan sa ere. Pero yan yun naman. Ang aga-aga ko pumasok, siya tanghali na papasok.
Mm-mm.
Tapos, aalis ng maaga.
Opo, tapos hindi lang yun. Maaga na nga siyang umawas, tapos late pa siya pumasok.
Mm-mm.
Ano ba yun? Ang unfair.
Kalagitnaan na napakarami ng customer, bigla kaming lalayasan. Wala naman siya halos ginagawa dun sa restaurant eh. Ay naku, boss. Parang dapat niyo na yatang palitan niya si Casey. Eh kami lang napapagod nitong si Barbara eh.
Alam nyo kasi ganito yan, Barbs tsaka Mickey. Bago pa pumasok si Casey, nasabi niya na sa akin lahat ng pinagdadaanan niya. Alam niyo ba na may magulang siya, may inay siya na wala ng paningin, at may kapatid siyang espesyal. Yun yung sinabi niya sa akin nung nag-a-apply siya, kaya nung nalaman ko na kailangan niya ng trabaho, binigay ko sa kanya tong trabaho na to. Alam niyo, lahat tayo may pinagdadaanan na hindi maganda sa buhay. Pero alam niyo yon, meron tayong mga kaibigan, katrabaho na mas may mahirap na pinagdadaanan. Kaya sana naiintindihan niyo kung bakit lagi siya maagang umaalis, bakit di ko siya pinag-O T. Talagang hindi ako pumapayag na mag-O T siya dahil alam niyo may oras yung inom ng kapatid niyang espesyal ng gamot. So kailangan talaga siya sa bahay nila. Kaya sana naiintindihan niyo si Casey. Ah, pasensya na kayo kung ngayon ko lang na-open to sa inyo dahil akala ko rin kasi ay madali niyong mauunawaan yung sitwasyon niya. Pero ayun, ah, binibigay ko sa inyo yung details about kay Casey at sa kapatid niya, sa nanay niya, sa buong pamilya.
Ikaw kasi.
Ayun.
Ako to.
Magtrabaho tayo ng masaya, ha? Huwag na kayong kung ano-anong iniisip nyo. At may bonus akong ibibigay sa inyo dahil napakalaki ng benta natin, ha? Thank you. Thank you sa inyo. Nakikita ko naman yung hard work ninyo. And syempre, si Casey, si Yusuf, kayong dalawa, nakikita ko yun.
Thank you, boss ha.
Hmm.
Pero,
Kausapin niyo si Casey, ha? Kasi balita ko talagang nasabihan niyo siya ng masasakit na salita. Okay?
Sige po, boss.
Okay, may meeting pa ako.
sige po, boss. Pasensya na din po.
Sige na. Okay na yan.
Tara na nga. Ang dagdag mo. Kung ano sinasabi mo doon sa iba.
<laughs> Ang saya ko dun sa bonus na binigay ni boss. Grabe.
Ang laki, no?
Oo nga.
Wow, ang saya naman ng dalawang marites na to ah. Anong meron?
Ba, syempre. Bagong bonus yan.
Yes!
Diba? Ano ba?
Kuya, alam mo ba, Yusuf? Nalaman namin yung tungkol kay Casey.
Hmm.
Sinabi uh-huh. sa amin ni boss. Pumunta kasi kami kay boss kahapon.
Yan. Sinabihan ko na kayo na dapat tanungin niyo muna si Casey kung anong problema niya.
Alam, alam ko namang mali din kami sa part na yun. Masyado namin siyang hinusgahan.
Mm-mm. Dapat pala hindi namin siya hinusgahan.
Mabuti nga na-realize niya. Tama. Ngayon, alam niya na ngayon.
Mm.
Ha? Susunod, intindihin niyo muna yung tao. Alamin niyo muna yung tao kung ano bang meron sa kanya, kung ano bang problema niya, kung may dinadala ba siyang mabigat na problema. Isipin niyo muna yung kanyang mga iniisip sa buhay. Yun lang.
Ikaw kasi, masyado kang marites.
Oh, <laughs> masyado ka naman. Hindi naman ako gano'n. Mabait naman ako, no?
Bait talaga kami.
Mm-mm.
O ngayon, sana maging mabait na kayo sa kanya, ha?
Oo naman.
Sa totoo nga yan, ano eh, magbibigay kami ng share ng bonus namin sa kanya para may pambili siya ng dagdag gamot.
O talaga ba? Eh siya ako din, magbibigay din ako sa kanya.
Hmm, si Loverboy, oh.
Mm.
Bigyan natin siya.
Oo. Ligawan mo na kasi. Ano pa ba?
Masyado kang torpe ha.
Napakabait naman nun eh.
Ay,
Hi, Casey! Good morning!
Okay, si hello.
sorry po, nalate ako ulit ah.
Ano? Kamusta ka na?
Okay lang yun.
Ano bang meron? Ba't pala tayo nandito?
Alam namin yung sitwasyon mo. Sinabi sa amin ni boss.
Mm.
Hindi ka kasi nagsasabi sa amin eh.
Sorry ha.
Naintindihan ka na nila.
Sorry. Masyado kami naging masama sa'yo.
Pasensya na kung gano'n kami trumato sa'yo kasi siguro pagod lang sa trabaho.
Mm-hmm. Masyado namin ikaw pinag-initan.
Oo, at saka siya nga pala.
Pasensya na. Oo nga.
Ito, para to sa kapatid mo ha. Pandagdag mo ng pambili ng gamot.
Ito naman sa akin, para sa nanay mo.
Hindi po, okay na. Okay lang.
Hindi.
Tanggapin mo yan.
Para yan sa mga ginawa namin sa'yo, masasama, okay? Tulong namin yan sa'yo. Okay lang yan, malaki naman yung bonus natin ngayon.
At ito pa para sa'yo.
Salamat sa inyo lahat ah. Sa totoo niyan, hindi lang talaga ako nagsabi sa inyo kasi ayoko makatagdag sa stress niyo. Alam ko kasi marami tayong ginagawa dito. Tsaka, malaking tulong to eh.
Huwag ka nang umiyak, Casey.
<laughs> Sorry.
Ano ka ba?
Hindi kasi, ano, pasalamat ako kasi ang dami ko nang hindi nababayaran na bills kasi kailangan ko ng pag-maintenance ni nanay tsaka ng kapatid ko.
Ano ka ba, Casey? Masaya tayo dito. Ano ba?
Magsasabi ka pati pag kailangan mo ng tulong.
Thank you, ah.
Mm-mm, dito lang kami. Hmm?
Thank you talaga.
Kung mag-alala, kaya natin yan. Ha?
Babawi ako sa susunod.
Laban lang.
Pasensya na ulit.
Kahit hindi na, ano ba? Kailangan mo ng pera ngayon.
Kayang-kaya na namin tong resto.
Mm-mm.
Magsasabi ka pati kapag kailangan mo umuwi ng maaga. Naiintindihan namin.
Mm-mm. Hindi ka kasi nagsasabi, kaya na lang nahusgan ng inahusgan ka namin eh.
Pwede din kitang ihatid kung gusto mo.
Eh?
Hmm.
<laughs> Siya nang bahala sa'yo.
Salamat ulit, ah.
Anak, ano nangyayari?
Eh, si Cardo, nagpaparila sila, oh.
Ah, ah, ganun ba?
Ate, may pasalubong ka?
Anak, nandyan ka na ba?
Oo naman. Hawi na po ako.
Ay, salamat.
Siyempre, para sa paborito kong kapatid. Favorite mo, cookies and cream.
Kamusta naman ang trabaho mo, anak? Anak?
Ayun na nga na eh.
Kamusta ang trabaho mo?
Ang dami na, gan- na magandang nangyari ngayong araw.
Bakit?
Alam mo ba yung mga kinukwento kong katrabaho ko?
Oo.
Ito oh. Nagbigay sila sa atin, hindi na tayo puputulan ng kuryente.
Ah,
Makapagdagdag na ako dun sa maintenance na gamot mo.
talaga ba? Ay, salamat. Anak, wala akong maitulong sa'yo.
Huwag ka na mag-alala dun, Nay. Oo ba? Okay lang yun.
Wala akong magawa. Salamat. Sabihin mo sa kanila, salamat ha. Tinutulungan ka ta. <laughs>
Okay lang, Nay. Alam niyo naman lahat gagawin ko para sa inyong dalawa, di ba?
Huwag kang magsasawa, anak. Tutulungan tayo ng Diyos. Salamat naman. Alam ko pagod ka na.
Masaya ko nga eh, kasi <laughs> hindi na ako matatakot magpaalam sa kanila. Di ba nakakwento ko sin sa inyo na lagi ako maaga umuwi?
Oo.
Ngayon, naiintindihan nila lahat. Alam na nila lahat. Nasabi ko na lahat.
Lagi ka mag-iingat sa trabaho mo, ha?
Ito naman, syempre naman eh. Happy ka ba? Favorite na yun, di ba? Hmm. Ah, dito na eh.